Kasi po di ba sa chicken, merong bone na, ano po yun sa chicken, di ba? Hindi, totoo po.
Wishbone?
Wishbone, di ba?
Oh, wishbone naman yun.
Aminin niyo po, sa manok may wishbone.
Do you believe that there is goodness in every person? Why or why not?
Naniniwala ka ba sa kabutihan or sa sinasabi niyang kasamaan mo?
Hello everyone! Nandito tayo ngayon sa opisina ng 1Z Entertainment para makilala ang artists behind the theme song na ginamit dito sa pelikulang Green Bones, ang official entry sa 50th anniversary ng Metro Manila Film Festival. Tara, samahan niyo ako. Hello SB19!
Ay, dyan po pala kayo!
Kamusta?
Sir!
Dennis?
Sir Dennis, grabe, napapanood lang po namin kayo ah.
Hello, Josh? Pablo? Justin?
Kasama niyo pa po si Tax.
Philip?
Ano?
Del, kumusta?
Hindi po namin na-expect na nandito kayo kahit may mic kaming hawak.
Ako rin nga, eh. Ako rin pala may mic na hawak.
May mga camera sa harapan natin eh.
Pero nga pala, bago ang lahat, gusto ko lang kayo i-congratulate dahil kinukwento ko sa kanila kanina, una ko kayo napanood sa isang event sa GMA, siguro mga pandemic pa yon. Pero ngayon, wow, tingnan niyo yung mga sarili niyo.
Thank you, thank you po.
You've come a long way.
Thank you po, salamat po.
Congratulations talaga.
Maraming salamat po.
Happy for your success.
Congratulations din po, congratulations din po.
Grabe.
Welcome po pala sa 1Z. Ito po yung...
Welcome po, welcome.
Ngayon, may sarili na kayong studio, may sarili na kayong opisina. Grabe.
Alam niyo po yung kwento niya, dati sa stockroom lang kami <laughs> nagpa-practice, pero ngayon, 106 na.
Tsaka po, kayo po talaga naging inspirasyon namin mula nung Mulawin pa.
Sobrang blessed.
Kaya ngayon nandito na po, lumipad po kami.
Wow! Alam ko napaka-busy ninyo today, pero salamat pinagbigyan niyo ako. Magkukwentuhan lang tayo, guys. Tara, okay lang ba yun?
Ayan, yan ang maganda, kwentuhan.
Anong naging inspirasyon niyo sa pagbuo ng kantang Nyebe?
Sa totoo lang po yung Nyebe, yun nga po, a year ago na-release namin siya. Tapos, nasa tour po kami nun. Alam ko naman po kasi syempre tayo, lahat tayo may mga reason kung ba't natin ginagawa yung mga ginagawa natin ngayon. Pagtatrabaho, makaipon, and parang, syempre malayo po kami sa family namin noon, nasa US ata kami noon. Pero habang inaabot natin yung mga pangarap natin, parang na-realize lang po na, parang may realization na meron din tayong mga bagay na hindi nabibigyan ng pansin. Yung katulad ng yung pakikipag-connect natin sa families natin, yung mga bagay talaga na nagmamatter sa buhay natin. So, ayun po, na parang through that song, gusto namin sabihin na parang kahit na magkakalayo tayo, kahit na hindi tayo magkakasama ngayon, parang umaasa ako na darating yung time na magkakaroon na tayo ng Pagsasalo-salo. Tapos matutunaw din po lahat ng nyebe. Yun po yung parang coldness or yung parang yearning na nararamdaman mo kapag nagkakalayo kayo ng family mo or someone na talagang tinuturing mo na importante sa buhay.
Lalim.
May nabasa ako na itong nyebe daw, kaya ito yung ginamit ninyo, dahil yung luha pala, pag tinignan mo siya under a microscope, para siyang snowflake.
Snowflakes.
Totoo ba yun?
No.
Yun ba talaga yung intention nyo? Kaya nyebe yung ginamit?
<laughs> Sabagutin mo yun.
O nagkataon lang ba yun?
Opo. Actually, lahat po ng naiisip ng tao, pinlano po namin yon kasi
Yun po na talaga pinano.
Talaga?
advance po kayo mag-isip eh. Very futuristic.
Ay, yan ang maganda.
Napakalakas!
So ano naman ang tanungin ko kayo, anong mga naging reaction ninyo nung malaman ninyo na gagamitin tong kanta na to, itong Nyebe, dito sa pelikulang Green Bones?
Of course, sobrang honored po kami na kasi dati po kasi nung kakasimula pa lang po namin, it's something that we dreamed of na parang ano kaya no pag yung ano natin, pag yung sariling kanta natin ginamit na sa movies or sa series, ganun. So, now that it really happened, now that it's really happening to us, yung mga ganong klaseng bagay, yung craft namin ginagamit na for something, especially sa mga movies mo na mga actress and actors na talagang tinitingilaan po namin na pinapanood namin dating-dati pa, ang iniidolo namin. So it's very, ano, sobrang hindi po siya kapani-paniwala. Sometimes we think about like, sobrang thankful po kami dahil nagustuhan niyo po yung Nyebe na kanta at napili niyo po na ilagay sa movie niyo po. Kaya maraming maraming salamat. Sobrang thankful po talaga namin.
Oo, thankful din kami at syempre hindi lang sa pelikulang to, kundi mamaalala ninyo, ginamit din yung kanta nila kasama with Ben and Ben sa Pulang Araw naman.
Ah, yes po.
Kapangyarihan. Dahil po lang sa trailer niyo eh.
Yes.
Bilang pumasok yung nyebe. Ay,
Nakakaiyak na, goosebumps.
Makakatawa kasi nagbabasa talaga ako ng comments. Nakita ko yung mga comments ng tao. Nung pagpasok pa lang ng Nyebe, yung naghaham pa lang, yung palang kinikilabutan na talaga
Ay,
Ang galing!
sila.
Sakto! Saktong-sakto yung tono. Pasok. Ang galing.
Kinilabutan talaga sila. Kaya nakakatuwa na ganoon talaga yung reaction nila at nakadagdag dun sa yung sa intention namin nun talagang maramdaman ng mga tao.
Kinilabutan po ako kahit yung ooh, yung pala yung narinig ko. Kasi parang yung sa first po na dinrop nyo na teaser, yung parang yung scene lang, scenery lang po yung kita, tas may naglalakad. Kayo po yun, di ba yung naglalakad? Tapos yung music lang po nagplay. Parang super curious po agad sa audience kung anong meron dun sa story. Tas narinig yung music, parang nag-iwan agad siya ng mark na something interesting agad po siya. Tapos, nung napanood ko po yung trailer talaga, yung mismong buong trailer na dinrop niyo, ang naisip ko lang po agad dun, sabi ko, grabe, parang kahit naman yung song na Nyebe, iba yung intention niya nung lyrics, pero kahit sa ibang klaseng kwento mo siya ilagay or ipatong, didikit at didikit, didikit at didikit po siya.
Swak pa din. Oo, lalapat pa din talaga.
Kasi actually, bukod po sa mensahe nung kanta, ang importante rin po kasi yung Emotion na nadadala yung tao, dun po yung mahalaga eh. And super, ano po, tawag dun? Goosebumps, yung naramdaman ko po talaga dun sa trailer na yun.
Exactly.
And we're very thankful po na nagamit talaga yung song namin na Nyebe. Kasi po, sa totoo lang talaga, every time we release our music, syempre, ang number one market po talaga yan is our fans, yung 18. Pero ngayon na malalagay siya sa isang movie, super thankful po kami na mas maraming casuals po yung makakarinig. And with your reach po, mas malaking help po siya sa amin na maririnig ng tao yung kanta namin.
With your reach, dahil yung mga fans niyo talaga, marami talagang paborito tong Nyebe at natutuwa sila.
Yes, opo.
Sabi natin pinaka-underrated na kanta, ba't ngayon lang nabigyan at na-highlight? At yun, salamat at nagamit dito sa perfect na project na to. Do you believe that there is goodness in every person? Why or why not?
Of course, yes.
Alam niyo po, naniniwala ako dyan. Pero ever since makilala ko si Josh, di na. <laughs> Hindi, joke lang.
<laughs> Ala, yun din sasagot ko. <laughs>
Uy, yun na. <laughs> Ako po, naniniwala po talaga ako. Kasi parang, meron nga pong nasabi nung last time na parang dito po kasi sa mundo, parang lahat tayo may kanya-kanyang perspective. Siguro, if hindi pa natin nalalaman kung ano yung storya ng bawat isa, huwag tayong magja-judge kasi hindi natin alam kung anong pinanggagalingan nila. So, definitely, lahat po tayo merong goodness, lalong-lalo na pagdating sa mga bagay na pinapahalaga natin.
Yeah.
It might not be sensible for other people.
Normal.
Ba't ginagawa niya yan? Mali yan ah. Pero for him or for that person na talagang may reason kung ba't niya ginagawa niya, probably feeling niya tama yung ginagawa niya kasi it's something na ginagawa niya para dun sa minamahal niya or para dun sa importanteng tao na pagbibigyan niya niya. So, ayun po, naniniwala talaga ako na lahat tayo may kabutihan. Pero lang. <laughs>
Hindi, pasagutin natin siya. Kung ikaw, sa tingin mo ba,
Josh.
Ikaw naman, Josh.
naniniwala ka ba sa kabutihan? O naniniwala kang,
Gusto ko lahat tayo sumagot.
Ako!
Lahat tayo sumagot.
o sa lahat-lahat. O, si Josh, naniniwala ka ba sa
Okay?
Parang, <laughs>
kabutihan or sa sinasabi niyang kasamaan mo? Ano, saan ka mas naniniwala?
minsan di ko na rin alam eh. Pero tulad po ng ano, na, ako kasi, in a way, naniniwala ko na kahit minsan kahit na-view natin as masasama or ba't ganyan yung mga tao na yan sa labas, yung sa public, minsan sa news, sa ganun. I feel like yung beliefs talaga yung parang humubog sa kanila para maging ganun sila. Minsan di nila choice na maging ganun sila. Talagang nahubog lang sila ng buhay na ganun. So, siguro, yun nga, parang nakikita ko na merong goodness in every person. Kahit po ako personally, ganun ko po tinitignan lahat ng tao sa mundo. Parang kahit may ginagawa sa aking mali, parang tinitignan ko, kasi ano, totoo
Yeah.
Sige nga, tatry namin
yun.
My goodness.
mamaya. <laughs> Tatry namin mamaya gawa ng mali sa'yo.
Most of the time po kasi, para siyang 10:1. When you do 10 good things, tas gumawa ka ng isang mali, mas nakikita nila
One.
Mali.
yung mali. Parang nawawala lahat ng kabutihan na ginawa mo. So, I think, yun nga po, lahat naman merong goodness, kabutihan. And even though we do bad things, nagkakaroon tayo ng pagkakamali, meron laging kabutihan.
Ayun, maraming salamat sa inyo, SB19.
Thank you po.
Invite natin sila ngayon December 25 na manood sa cinemas nationwide. Green Bones!
Yes!
Yes po. Yes, mga kapuso, inimbitahan po namin kayo na manood ng Green Bones. Malapit na po yan ngayong Kapaskuhan po, December 25, sa lahat po ng cinemas nationwide. Ngayon, inimbitahan po kayo ng SB19 and of course, the one and only Dennis Trillo.
Dennis Trillo! Yay! Thank you!
Grabe!
Thank you sa inyo lahat.
Salamat po, maraming salamat.
Maraming salamat.
Excited na po kami. Excited.